Init?
Anghang naman yung nasa ulo mo.
Pa syempre, videographer, kasi anghang to nagbabagang balita ngayon. Ako, hina-high blood na naman ako mga kabatang helmet. Kaya yung makikita nyo dyan, tumubo na, sili na siya. <laughs> Sili pala yung halaman. Ala ko toge eh. So ito muna, syempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inay parang sinasawsawan at mga latest news namin ni Videographer.
Ew.
Naku, Videographer. Itong balita na to kasi kahapon pa to.
Hmm. Oh.
Pero hindi talaga siya parang nabibigyang pansin. Kasi bigla nga pumutok yung mga bibe.
Wow.
Naku, talaga naman talaga, no? Talagang nakakaramdam na ako eh.
Agaw pansin ng bibe.
Tuwing merong mga mahalagang issue, biglang merong papasok na issue na wala namang katorya-torya.
Hmm. Huh?
Eto kahapon pa to, Videographer. Yung issue nga kay Pastor Quibs na nakalipad na raw papuntang China.
Oh. Pakiulit nga yung lipad.
Ayan. Mali.
Taas taas mo yung kamay mo.
<laughs>
Hindi, parang aswang, ah.
Ay, ganun talaga. <laughs> Pero ito nga, Videographer. Eh, pumutok din yung balita kahapon regarding naman para sa mga kabibihan.
Oo.
Oh.
Sabay, ah.
Kaya, eh di natabunan na naman itong mas mahalaga. Eto, mga kabatang helmet.
Ah.
Nakalipad na daw si Pastor Quibs papuntang China.
Ha.
Napaisip ako, sa dinami-dami ng mga bansa, bakit ka lilipad sa China? Marami mga Asian countries eh. Thailand, Vietnam, Myanmar.
Oo.
Marami. Ba't sa China? And kung marami naman pera, di ba? Bakit hindi ka lumipad sa US?
Hmm.
Sa New York?
Oo.
Eh, kaysa bagay, di ba? Para meron siyang ano sa US yata eh.
May FBI dun, ano ba?
<laughs> Di ba may FBI? So X na. May New Zealand, may Australia. Bakit? Oh, Switzerland.
Switzerland.
The land of milk and honey.
Dun. Ay, hindi, The Hague, pwede naman din.
<laughs> Parang iba pa yata yun. Ha?
The Hague.
Oy, bongga yan ah.
Oh, nandun yung ICC.
<laughs> Pero ito nga mga kabata helmet, oh, panoorin nyo muna to.
<laughs>
Apollo Quiboloy is also very influential. Has it something to do with that?
No one is above the law.
And he said that you disrespected him.
Unfortunately, si Quiboloy ang nagpakita ng disrespect sa Senado.
Are you satisfied with the explanation given to you by SP?
I don't need to be satisfied or dissatisfied sa paliwanag ni SP. Ang nangingibabaw sa akin ay yung pag-asa na mapipirmahan yung subpoena.
Pwede ba siyang sabihin na unprecedented? Parang nakahang lang yung request for subpoena.
I'm not sure kung unprecedented kasi karamihan or halos lahat ng mga subpoena ay pinirmahan naman ministerially. Basta ako nakatutok lamang dito sa subpoena ko ngayon sa Committee on Women and umaasa na mapipirmahan ito.
Apollo Quiboloy is also very influential, especially to a number of politicians who are from Mindanao. Has it something to do with that?
No one is above the law. Kahit ano pang titulo ang iputong nila sa kanilang ulo, regardless kung influential o malapit o ano paman, no one is above the law. Kahit pa yung kataas-taasang opisyal dito sa ating republika.
Okay. Are you disappointed that your request for subpoena continues to hang?
Mahaba po ang pasensya ko. So kahit naiinip ako, iintayin ko po yan. At habang naghihintay sa subpoena, itutuloy ang pagdinig ng komite.
After kasi na inisyu niyo yung challenge for Quiboloy to appear before your committee, he issued a video statement and he said that you disrespected him.
Unfortunately, si Quiboloy ang nagpakita ng disrespect sa Senado. Imagine calling a Senate committee hearing a kangaroo court. Ano yung itatawag mo sa taong nakatanggap ng hindi lang isa, kundi dalawang imbitasyon, tapos hindi man lang sinagot at lalong hindi nagpaunlak? Humihingi siya ng respeto sa sarili niya na hindi niya binibigay sa isang institusyon, sa isang komite. Kaya't kung may pagkukulang sa respeto, until this very day, sila po yun. Alam ko marami nang nagtatanong sa inyo pati sa akin at sa mga kaopisina ko kung may subpoena na ba para kay Apollo Quiboloy. A subpoena has been requested and I followed this up with a formal letter to the Senate President. At kung totoong walang kasalanan si Quiboloy, kusa na silang magpapakita sa aming pagdinig sa Lunes at hindi patago-tago na parang kriminal. Simula nung hinain ko ang resolusyon para imbestigahan ang mga pang-aabuso ni Apollo Quiboloy sa sarili nilang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, napakarami na po ang mga lumapit sa opisina para ibahagi ang sarili nilang mapapait na karanasan. Pagkatapos magbigay ng testimonya ni na alias Amanda at alias Jerome sa unang hearing, ay maraming dating mga miyembro ang nabigyan ng lakas ng loob para magsiwalat ng baho ni Quiboloy. Pero sa kabilang dako, dinumog po sila online ng mga alagad ni Quiboloy. Pinaratangan ng kung ano-ano para maliitin ang kanilang katotohanan. Their identities were even exposed, risking their safety. Mayroon po kaming ebidensya ng pagbabanta kay alias Amanda at alias Jerome At sa iba pang mga balak na mag-witness. Sa katunayan, ang isa sa kanila, kinasing yung karinderya niya ng mga taong nakamotorsiklo. We also have it on good authority that former members of KOJC are being gathered and promised favors in exchange for not cooperating in our Senate investigation. Ang malala, may ibang mga miyembro ng Kingdom na mukhang inutusan na makipag-ugnayan sa opisina ko para magkunwaring tetestigo tungkol sa mga pang-aabuso ng leader nila. Pero ang totoong pakay pala ay pagmukhang walang kwenta ang hearings ng Senado. Ang kapal, di ba? Iyan ba ang utos ni Quiboloy? Iyan ba ang gawain ng isang anak ng Diyos? To anyone, anyone trying to spoil our investigation, this is a warning. Huwag ninyong linlangin ang institusyon ng Senado. Hindi nyo kami basta-basta maloloko. At kay Apollo Quiboloy, dapat managot kayo. Hindi lamang dito sa pagtatangka mong paghadlang sa isang lehitimong investigasyon ng Senado, kundi lalo na sa sistematikong pang-aabuso na ginawa nyo laban sa kababaihan, sa kabataan at sa mga pinakabulnerable sa lipunan na taus-pusong naniwala sa inyo. Maraming salamat po at handa na po ako sa mga tanong.
Yan! Yung panayam naman kay Sen Risa. Kasi medyo kapar, yung sa subpoena nga, parang nirequest na siya eh.
Hmm. Oo.
Bakit hindi pa kasi pinirmahan?
Eh, marami na nga kasing ginagawa si Zubiri.
Oh, eto, ayan naman yung sinabi ni Mr. Zubiri. Oh, di ba mga kabatang helmet, ano masasabi niyo dyan sa statement na yan? Na?
Busy nga, ano ba?
Ha, busy. Pero, ano masasabi niya man sa picture na to?
Busy.
O, di ba mga kabatang helmet, nakakawindang.
Ha. Mm.
Kasi matagal nang inaano yan eh, yung sa subpoena. Di ba, parang ang tagal nang nililitis yan sa Senado nila Sen Risa.
Hmm. Oo.
Ba't nga, yung pirma, di ba, ng Senate President.
Mm.
Pero, nakakagulat mga kabatang helmet ha, kung totoo talaga na naka-fly-fly na si Pastor Quibs, ano nang ganap?
Oo. Oh.
Ano nang susunod? Nakbang? O, di ba? Sino na kaya ang susunod na lilipad?
Eh <gasps> At kung halimbawa man, napunta nga siya, umattend nga si Quibs sa Senado.
Di ba? Mm. Yan nga yung isa pa, Bichugapur eh. Sabi nga ni Sen Risa, no, magpakita lang siya. Ba't hindi ba siya magpakita? Oh, ano yun, Bichugapur?
Eh, papaano naman magkikita sila ni Zubiri?
Ha?
Anong mangyayari?
Oh, eh ano naman kung magkita sila ni Zubiri sa Senado?
Close? Ay ano? O, A, E, O, U?
Eh, pero kung titingnan natin, base dyan sa larawan na yan, no? Ano kaya yung ganap sa mga panahon na yan?
Nako, talagang alam mo, Bichuga Par, buti na talaga may nauso na yung mga picture-picture, ngayon, yung mga selfie, video na nga ngayon eh.
Oo, oo.
Para may resibo, may ebidensya.
Mm.
Pero yun kaya, ano kaya pinag-usapan nila dyan?
Oo.
Pero ito talaga, no, mga kabata helmet.
Hmm.
Comment down below nyo dyan kung ano naman yung masasabi nyo regarding dito sa issue ni Pastor Quibs.
Mm.
Bakit ba lagi na lang tayong natatakasan yata ng ano, ng mga kakaibang nilalang?
O ano, kasalanan ng bibe?
Kasalanan ng bibi to. Kasi itong bibi na to, nagtrending talaga to kahapon. Kaya,
Ayan, natakpan tuloy ang issue eh.
takpan eh. Nabasa ko nga yan mga kabatang helmet doon sa isang sinusubaybayan ko na page.
Hmm.
Talagang ano nga, yung kay Pastor Quibs, nabalita na siya sa social media, sa mainstream.
Oo. Mm. Mm.
Pero, hindi talaga yung, alam mo yun, nagbabaga.
Mm.
Na kahit nagbabaga talaga yung issue, kasi seryoso yung usapan, mga kabatang helmet eh.
Oo.
Seryoso yung usapin. Pero ito nga, napunta nga sa mga kabibihan.
Pipi pa more.
Ay nako mga kabatang helmet, hindi ko talaga alam ang magiging ganap. Sabado pa lang ngayon, katatapos lang ng one week natin.
Mm.
Pero, ano yan, mga kabatang helmet? Bakit kailangan lumipad? Yan yung mga katanungan ko eh. Bakit kailangan lumipad? Bakit kailangan tumakas? Bakit ayaw? Ba't hindi humarap sa Senado? Bakit ayaw humarap? At sino yung susunod na aalis? Sino yung susunod na lilipad? At bakit sa China?
Lumipad nga ba?
Yun pa ang isang tanong. Totoo ba lumipad? O pwede rin press release lang na lumipad, pero nandito pa?
Ba't ayaw umattend?
Ay naku mga kabatang helmet.
Pa-attend lang naman. May kakainin naman dun.
Malamang, baka may papuds doon, no? Hello?
Meron naman eh. Tsaka may tubig.
<laughs> Nakakaloka.
Kung may tubig naman kung mabibilaukan.
Tubig? Meron ako inatinan, hindi man lang nagbigay ng tubig.
Ay!
Naghanap pa nga kami ng tubig.
Ay, provide your own tubig?
So, ayan mga kabata helmet. Ha? Oo. Ayan mga kabata helmet, comment down below and mega love shoutout sa lahat ng mga nagko-comment sa atin, no? From Nanay Maxima Robles, Al Olalia.
Oo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po. Easy! Sino pa ba, Shopper? Ang dami! Diyos ko, nakakaloka. Ang dami mga nagko-comment.
Nakakaloka sila.
Pero maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
And sa mga bagong subscribers and followers natin, maraming maraming salamat po dito sa YouTube, sa TikTok account natin, sa FB natin. Maraming maraming salamat po. Basta yung mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Nako! Talagang maanghang talaga to, Bichugapur.
Maanghang ang balita.
Kasi kailangan talaga magkaroon ng hustisya yung mga kababayan natin na nabiktima ng kung sino mang mga nilalang dyan na patuloy pa rin na malaya, nakakalaya, nakapaglakad ng normal. Magtatanim na nga ako.
Ng bibe?
Ha?
Ng bibe?
Hindi.
Ng ano? Stop!
Stop!